Tulungan mo ako.
Saklolo.
Gumamit ka ng lakas! Bilis! Bilis! Lumalabas ng bata! Sige! Lakasan mo pa! Kaya mo yan! Isa pa! Congrats! Kambal! Sa likod ng tenga nila, may maliit na birthmark pareho. Palatandaan niyan ng swerte. Ilalagay ko muna mga bata sa tabi. Magpahinga ka muna. Itong dalawang cute, sa'yo na. Ibenta mo sila sa mas malayo. Mas mabuti.
Nabuntis ng walang asawa ang mga An family. Hindi pwede may ganitong kahihiyaan.
Doktor, nasaan ang mga anak ko? Dahil sa amniotic fluid infection, nagkasepsis sila. Hindi sila naisalba. Pasensya na po. Ano?